May panibago na naman pong tayong kwento na mainit na usapin, hindi lamang ukol sa ating mga tao, kundi na rin sa ating mga alagang hayop. Ako po si Attorney Heidi, samahan niyo akong muli sa isa na namang usaping magbibigay ng kaalaman at impormasyon. Ito ang Hayop sa Kuwento. May iba-ibang ugali ang ating mga alagang aso. Ano nga ba ito? Bakit natin dapat malaman o bakit natin dapat maintindihan? May pag-uugali ba ang iyong mga alagang aso na nakakatawa, nakakatuwa, weird, o kaya nakakatakot? May mga dapat ba tayong iwasan at bantayan? Magandang umaga, Don Castillo. Oh, hi!
Hi.
Kumusta ka na?
Okay lang.
Balita ko, busy-busy.
Medyo po.
At napakarami nating mga ganap.
<laughs>
So thank you so much for um, yun, pag pag-uunlak mo at maging makapanayam ka namin ngayong araw na to.
Yes, attorney. Yes po. Yes.
Nako, ah, dog behavior, I, I know that that's already your forte, no? Pero baka tawanan mo ako sa unang-una kong tanong, pero lagi itong tinatanong sa amin. Bakit nga daw ba kumakahol ang mga aso?
Yeah, attorney, isa sa mga napakagandang tanong ng mga tao, attorney. Bakit nga ba kumakahol ang mga aso? So, ito kasi yung form of expression ng mga aso. Ito yung isa sa mga way nila na makapag-communicate sa ating mga tao, attorney. So, maaaring pwede itong forms of expression nila or expressing ng emotions, o seeking ng alert or attention sa ating mga tao.
Emotion, ano?
At lastly, pwede silang magbigay sa atin ng warnings or nasa panganib tayo, attorney.
Ah, ang galing ano? So parang siyempre kasi pag, pag every time na kumakahol lang yung aso, no? Um, ang lagi nating naiisip ay baka sila ay galit. Pero tama ka, pwede nga may warning, no? Silang binibigay sa atin. Eh, may mga iba-iba bang klase ng barking o pagkakahol para malaman natin ano nga bang klaseng kahol ito?
Yes, maraming klase, attorney, actually.
Uy.
Ah, meron silang tinatawag dito na kagaya ng play barks or yung greetings, pwede rin yan kasama sa pagtahol nila.
Oh. Oh.
And lastly, attorney, nabanggit ko kanina na warnings or nasa panganib tayo. Yun yung mga barkings na pwede nilang sabihin sa atin through their barking na nasa peligro yung buhay natin.
Paano natin malalaman kung warning barking or playful barking, no?
Yes, attorney. Ayan, sa experience ko, attorney, we should spend more time sa ating mga alagang aso, attorney, para ma-differentiate natin kung ano yung mga tones and pitches ng mga barkings ng aso natin. Even in my own dogs, attorney, uh, mas nakilala ko yung mga aso ko nung nag-spend time ako sa kanila kasi mas na-differentiate ko yung tahol nila sa hayop and ta- tahol nila sa tao.
Paano natin masasabi na yung pagbabark o pagkakahol ay sobra na?
Ayan, ang excessive barking kasi, attorney, is nangangahulugan o sumisimbolo ng uh, nagbibigay sila ng atensyon na may nakuha sila sa isang bagay. Kagaya ng pagdaan ng isang hayop sa harap ng bakuran nyo or may kumakatok na tao sa harap ng bakuran nyo. Ang pagtahol ng tuloy-tuloy, attorney, yun yung way of communication nila sa ating mga tao na nagbibigay sa atin ng atensyon, na nagsasabi na may tao sa labas or may nakita kong interesado ako.
Mm. Bukod doon sa barking, lagi rin po natin napapansin ano, sa ating mga alaga, yung tinatawag na wagging ng tail, so yung pag, pagkawag. At ano naman kaya ang ibig sabihin nito pag kumakawag ang kanilang mga buntot? Ito ba ay laging ah, manifestation of joy or meron din ba itong warning sign?
Yan. Ang pagkawag ng buntot, attorney, ay sumisimbolo sa isa sa mga body languages na pwede natin ikonsidera sa mga aso, attorney. So marami pang body languages na pwede natin consider bago yung buntot nila.
Oh.
Yes, dahil uh, hindi nangangahulugan na, attorney, na pag kumawag ang buntot ng aso, ay pwede na tayong makapag-interact agad-agad. Dahil, attorney, ang pagkawag ng buntot ng mga aso ay meron mga directions na pinupuntahan.
Oh.
Pataas, meron sa gitna, and meron din sa pababa.
Wow.
Yan, attorney.
Paano natin malalaman yun kung, kung ano ibig sabihin ng pag, kung ang pagkawag ay pataas?
Yes, attorney. Ang pag, pagpag ng buntot ng mga aso ay pataas, attorney. Maaaring nangangahulugan ito na interesado siya sa'yo. Pagka pagitna naman, or neutral wagging ang tinatawag, attorney.
Pag ganon, no?
Yes, meron, meron siyang nararamdaman na hindi siya ganun kakomportable o nangangahulugan na okay lang ba siyang lapitan or okay ba ako na hawakan niya. Then lastly, attorney, yung wagging of tails na downwards, yun yung nangangahulugan na hindi siya komportable sa area na or sa taong kaharap niya. Ito ay nangangahulugan na o sumisimbolo na wag mo na akong hawakan, okay na ako dito.
Oh, yun na nga. Kaya importante talaga na maintindihan natin, na malaman natin itong mga body languages na to. Kasi importante na ma-develop ito between a pet and human, no? Kasi nga para ma-avoid ang mga napakaraming mga, um, mga issues or incidents. Meron pang isa na, na lagi natin na-observe, no? Yung growling.
Yes.
Ah, ano ba yung growling? Yung pag, ah, angil.
Angil.
Ayan, ang pag-angil ba, is that a negative action or a positive, uh, behavior?
Yes, yung pag-angil, attorney, bali isa sa, sa mga signs o warning signs ng mga aso na binibigay sa atin na ang kasunod or last steps na pwede nilang gawin is through biting na.
So kung hindi natin ito papansinin or ipagpapasawalang bahala natin ito, maaari tayong mapunta sa trahedya or even worse, magkaroon ng kagatan.
So most of it really parang 'pag nag-growl, warning na siya kaagad 'no? Tapos sabi mo nga kanina, kailangan natin siyang i-correlate sa other body languages ano, napakagandang kaalaman nito. Eh, 'pag pinagsama-sama natin yang mga body languages na yan, both positive 'no at negative 'no, siyempre makikita natin na posibleng may mga may mga behavioral issues tayong nakita, um, na hindi naman natin masasabihin na natural sa isang aso, could have been contributed by humans or their experience ng mga aso dun sa mga tao. Ano-ano ba yung mga mga behavioral issues naman kaya na dapat nating malaman as pet owners para ma-address ito at malaman natin kung ano yung dapat nating gawin?
Yeah. Ah, most of the time, attorney, ang nag-, nangyayari or dito sa atin sa Pilipinas, pagka ang aso ay nangagat is considered na aggressive kagad. Yun ang nakakalungkot dito sa atin.
Correct. Tama ka diyan.
So marami kasing forms of aggression, attorney, or mm. pwedeng panggalingan ng aggression nila. Maaaring pwedeng galing sa civil aggression, territorial aggression, food aggression, and many forms pa ng aggression, attorney, na pwedeng panggalingan.
Ano yung civil aggression? Ngayon ko lang yata narinig yan.
Yan. Civil aggression, attorney, ito yung mga traumatic experiences nila sa tao.
Oh, okey.
So, kahit tayo ay isang dog lover or isa tayong mahilig sa hayop, pwede pa rin nila tayong i-considera as threat sa kanila.
Hmm. Pero siyempre alam natin yung food aggression, alam natin yung, ah, ano pa ba yun? Ah, food aggression, yung territorial 'no?
Territorial.
'Pag food aggression, ito ay medyo possessive siya sa pagkain niya.
Yes.
Natural ba yun?
Yung pagiging ganon, attorney, ng mga aso is through their ano, ah, nature na dahil sa pack nila.
Oh.
Ah, ah, yung mga puppies, pagka ibinukod mo kagad sa nanay nila and during na kumakain yung mga siblings nila ng mga puppies din, nag-aagawan yan, attorney. May mga natatawag tayo na ng mga nabubulis na puppy.
Mm.
So, yun yung mga nale-left out sa pack na kinakagat ng nanay, kinakagat ng mga kapatid pag kumakain.
Oh.
So, pwedeng in a positive way, maging submissive siya all throughout.
Or
Or pwedeng even worse, maging protective siya dun sa pagkain.
Dun sa pagkain niya. Oh, kita niyo?
Yes.
Kaya nga lagi nating sinasabi 'no, kapag kami ay nagko-conduct ng pet education program 'no, sa ating mga barangay at sa mga schools, isinasama natin yung 'wag mong lalapitan ang isang asong kumakain because it's possible na meron nga siyang food aggression. Body language, dahil nandito tayo sa topic na body language, ano ba yung mga body language naman na tap-, dapat nating malaman or maintindihan na nagpapakita na may nararamdaman siguro yung aso para marespondehan natin ito ng tama? Ano, katulad nung sinabi mo kanina, Kahol ng kahol or yung wagging niya ay ay pa pa ganyan ano, pa pahalang ba ang tawag diyan? 'Pag nakita natin yun, gusto kong malaman paano natin siya respondihan because again, tama ka, this is a way of communicating to us humans.
Yes, attorney. Bali, meron tayong several body languages na pwede nating tandaan. Unang-una is yung facial.
Oh.
Facial. Kasi iyon yung most na, iyon yung makikita kagad natin sa kanila. Yung facial nila, yung eyes, yung ears, yung mouth.
Yep.
Yun. Yun yung pwede nating tandaan sa kanila. By yung movement ng eyes nila, uh, yung fixated ba, or wild eyes, kung patagilid tumingin.
Uy, may side eye sila.
Yes, attorney. Meron din silang smiling na tinatawag. Yun yung papunta ng growling, attorney.
Oh, so 'pag medyo naka-smile pala yung aso, hindi pala dapat tayo maging kampante 'no?
Yes, attorney. Tapos yung ears nila, attorney, kung interesado sila sa atin, maaaring yung ears nila sa atin nakatutok or sa atin nakaharap.
Nakaganon or gano'n.
Yes, attorney. So mapapansin mo yan, attorney, may mga ears na aso na nakatayo, pero sa'yo yung attention.
Yes.
May aso din na yung isa nasa right, yung isa nasa left.
Yes.
Kasi yung environment niya, attorney, pinakikinggan niya. So, doon siya nagiging aware kung merong threat sa paligid niya.
Napakaraming mga dog behaviors 'no, na kailangan talaga nating intindihin ay and I think these are really very important, lalong-lalo na sa ating mga new pet owners or yung mga tao na gustong mag-adopt 'no, ng mga ng mga aso or, ah, possible na bumili ng kanilang sariling pet dog.
Yes.
Don, yung zoomies na tinatawag natin, ano ba yun? Good or bad ba yan?
Yeah. Yung good side niya, attorney, ito yung hindi niya ma-express yung expression niya dahil sobrang saya niya, attorney.
Ay, at least masaya ha.
Yes, masaya siya. Kailangan may consider din natin yung environment kung saan siya magsusumis. Kasi kung safe ba yung environment or nasa roadside lang siya.
Oh.
Yan. So, pagka ang aso, attorney, is nasa loob lang ng house or perimeter gated yung uh, area, mas okay na pwede siya magsumis.
Ano ba yung mga trigger nito?
Yeah, um, maraming factors, attorney, na pwedeng panggalingan eh.
Okey.
Isa tayo na kinoconsider nila na pwedeng panggalingan ng excitement.
Nung excitement.
Dahil yung energy flow natin, pwede nilang ma-absorb.
Oh, tama.
So, pagka, for example, attorney, tayo malungkot, malungkot din sila.
Oh.
Kasi yung body languages nila, naiintindihan nila sa way of movements natin.
Hmm.
So, kung excited tayo, sabi nila, uy, excited yung handler ko or yung owner ko ah. So, excited din ako. So, yung expressions or energy na ibinibigay natin sa kanila, hindi nila ma-absorb, ah, na-absorb nila, pero hindi nila alam kung paano way i-handle.
Na iha-handle ito. Katulad for example 'no, um, yung yung sinasabi mo nga na 'pag excited yung owner or high energy yung owner, Ina-absorb nila ito. Ah, may na- na-observe ko lang ito, no? Kasi parang in, in, in one of the community that we went to, meron siyang aso and then excited yung aso niya, nagzuzoomies ito at ang ginagawa niya, no! No! Sumisigaw siya, no! Panda, no! Parang ganun. So instead the, na, na huminto yung aso, napansin ko, ba't parang mas excited pa lalo ito?
Yeah, attorney, ah, good question. Kasi minsan may mga ganyan owners na nagtatanong din sa akin before.
Yes.
Kasi hindi nila ma-identify bakit ganun yung aso nila. Maaring nakukonsidered na nung aso na high pitch yung owner, mataas yung boses.
Ay, oo nga. Okay, tama.
So, naintindihan lang nung aso na, ay, siguro natutuwa pa siya. And yung surroundings, attorney, nakukonsidered yun ng aso na dahil nagsisisigaw si owner niya, na yung nagtatawanan sa environment.
Oh.
So, akala nung aso, mas natutuwa pa sila pag naggaganon yung owner nila.
Correct. So, dapat pala 'pag medyo nagzu-zoomies, mag-relax ka.
Yes, attorney.
Mag-relax ka, kalmante, parang ganyan ano? Sa amin naman, ang mahilig mag-zoomies ay yung aking mga pusa 'no, mas mas known sila mag-zoomies 'no, yung aking mga aso medyo ano, matataba kasi 'yan kaya hindi na sila masyadong tinatamad siguro sila mag-zoomies, but definitely magandang in in information 'yan kasi we would be able to know how we will handle them kasi tama ka, papaano 'pag nasa kalye kayo, nakabukas ang gate, biglang nag-zoomies, baka biglang masagasaan, and I think this happens 'no.
Yes. Mm-hmm.
Okey, Don, ano naman yung mga ma-advice mo 'no, like for example, bago sa community, bago rin yung tao, bago yung aso in a home, dog bite prevention, ano ba yung mga points na dapat nating tingnan para ma-avoid ang dog bites?
Yan, attorney. Unang-una, considered natin environment natin. Kung dog-friendly ba siya? Yung community ba natin is dog-friendly din ba? And especially, uh, attorney, itanong muna natin sa sarili natin. Kung tayo ba ay kukuha ng aso dahil gusto lang natin?
Correct.
Or nabuyo lang tayo ng mga friends natin?
Oo.
Or espe- meron din naman mga owners na dahil gusto talaga nila. Siyempre, kailangan ma-considered muna natin kasi having a pet sa bahay natin is not a joke, attorney.
Correct, correct.
Kasi may buhay sila.
Tama 'no?
So sila ay nakadepende sa atin, attorney.
Ako kunwari, um, yun, ah, I want to get a dog, ah, pero siyempre yung knowing all these behaviors 'no, papaano naman niya natin ma-identify or ma-avoid yung dog bite?
Yan.
Ano yung mga behaviors na kailangan nating tayo as a human naman, human behaviors na dapat nating i-manifest para hindi tayo magkaroon ng dog bites?
Yan, attorney. Ah, una muna, attorney, as considered natin yung anong breed or anong klase ng aso yung kukunin natin.
Oh.
Kung tayo ay mga gentle person lang, gusto lang natin mga nonchalant lang na aso, I think we should get a smaller one.
Kailangan pala, oo.
Mga maliliit lang na aso. Kung ikaw naman ay athletic or energetic na person, Ah, I think mas kumuha ka ng medyo energetic na aso na makakasabay sa'yo. And lastly, kung na gusto mo lang naman ng medyo, ah, matapang or guard dog, I think mas maganda mag-consult ka muna sa trainers. And yung para ma-prevent natin yung sa biting incidents, ah, I think siguro mas okay kung malaman muna natin yung history and behavior ng aso para maiwasan din natin yung mga biting incident. Kasi attorney, may mga aso na innate na sa kanila na nagninip talaga.
Oh.
Dahil hindi natin alam na hindi tayo nagsuri or na naliksik sa sa uri nila, sa behavior nila, dahil ganun na talaga sila.
Sa uri, 'no? Behavior. Hmm, at para sa'kin ano, kailangan mo nga bago ka nga mag-adopt or kumuha ng aso na magiging pet mo, importante talagang maintindihan mo sila. Kasi at ang kanilang behavior, ang kanilang nature, 'no? Kasi otherwise, how would you be able to communicate at saka papaano rin magiging, ah, alam mo yun, kasi baka mali yung response mo and parang mag-develop lang yun ng trauma or aggression, ano?
Yes, attorney. Mm-hmm.
And sayang kasi i- it would have been a beautiful relationship between a human and yung dog.
Yeah.
So, fast talk doon, no? May pa-fast talk tayo ngayon, no? Dog muzzle or yes or no?
Yes.
Yes. Why? May pa-why pa. Why?
Why, attorney? Kasi ang pagmamazzle ng aso ay hindi nangangahulugan na itself nangangagat yung aso.
Yes.
Res- uh, responsible pet owner ka na tanggap mo sa sarili mo through their safety tsaka safety ng lahat na i-muzzle yung aso mo.
Gaano ba katagal dapat ang aso mo na nakakulong? Dapat ba twenty-four hours ba yan?
Um, di naman ganun, attorney. As much as possible na may presence ng tao, mas okay na naka-lure lang yung aso.
Naka, naka, nakakawala lang, ano?
Nakakawala lang, nakawala lang. Kung ikaw naman ay uh, may, la- may gagawin or aalis ka, mas safe, mas panatag yung isip mo kung nasa cage lang yung aso. Maaaring hindi siya ma-involve sa incident na pwede niyang kaharapin.
Correct. Dapat huwag niyong i-cage ang inyong mga aso twenty-four hours a day. Human presence, your, your company, at hayaan mo lang siya nakakawala with you, no?
Yes, with
Or with, with any human, um, company sa family.
presence.
Mas, mas, mas okay yan. Okay, dog walking or stroller?
Dog walking.
Dog walking, bakit?
Sayang yung legs nila, attorney. <laughs> Sayang, promise.
<laughs>
Ah, kasi, attorney, ah, hundreds or thousands years ago, wala pa namang stroller eh.
Oo nga naman.
So, before kasi, ah, nature talaga ng aso is maglakad. Lakad.
Maglakad, no?
Kaya nga four-legged sila, attorney.
Bilang our trainer, no? How do you make sure naman that our rescues are okay? How do you make sure na sila naman ay rehabilitated in terms of the behavior?
Yan. Sa binibigay nating rehabilitation program, attorney, sa shelter natin, ah, I make sure na yung aso, hindi siya as a group kung i-rehab natin.
Hmm.
Individual ito nire-rehab natin, attorney. Para nang sa ganon, ang aso kasi ay may kanya-kanyang ugali rin, attorney.
Hmm.
Dahil hindi applicable na pag sinabi mong rehab itself, yung buong shelter or yung buong kennel, yun yung program na ibibigay mo lahat sa kanila. So individually ito, at least para makilala mo na lubos yung aso na nire-rehab mo.
So, ibig sabihin, yung, yung program is also individualized based doon sa behavior ng aso, no?
Yes.
So, tama. Um, gaano ba katagal mag-rehab or mag-socialize ng aso para natin masasabing ready na siya for adoption?
Yan. So yung, ah, time, attorney, wala siyang time eh. Bali, continuous siya.
Oh.
Continuous yung program ng rehabilitation.
We are just so happy na si Don ay naka, alam mo yun, nakaakibat lagi sa amin, nakaalalay lagi sa amin sa Animal Kingdom Foundation para po ayusin, i-rehabilitate, no, at tingnan na maayos ang behavior ng ating mga aso bago po natin itong mapa-rescue, Don. Alam mo naman sa ating rescue center, napakara-, napakarami naming mga asong Pinoy. Sumisikat na rin sila and we are just so happy that they're, you know, getting so much attention now and I think they deserve it, no? Sabi nila, pag asong Pinoy, mas behave, mas resilient. Totoo ba to?
Yes, attorney.
Oy.
Totoo siya, attorney. Tsaka kagandahan sa kanila, attorney, flexible tsaka ano sila, versatile sila, attorney.
Correct.
So pwede sila dito, kahit sa buong Pilipinas, saan mo sila ibato, pwede sila mabuhay.
Don, you are training our rescues. Alam mo naman, ang ating mga rescue karamihan ay Filipino dogs na tinatawag natin. Is it hard to train Filipino dogs?
Yung una, attorney, medyo challenging siya.
Oh.
Kasi, ah, different breeds yung asong Pinoy natin. So, ang challenge dito sa akin is kung saan ako mag-start sa breed nila. Dahil meron different ways and approaches na pwede natin ibigay.
Breed, pero isn't Filipino parang dogs are the, the same?
Yeah, ah, ah, pero mix, mix na kasi sila.
Ah, mixed breed na kasi ito, no? Hindi na siya pure.
Yes, attorney. Unlike sa pag may pure breed ka, alam mo kung specifically kung saan ka mag-start, kung hunting dog ba sila, prey dogs ba sila, service dog ba sila.
Tama.
Yan. So, dito sa, ang fun fact kasi dito sa atin, attorney, ah, yung challenge nandyan na eh. Pero kung isa sa puso mo, yung passion mo, ah, walang mahirap, attorney.
Tama. At Correct.
Walang mahirap doon sa shelter natin.
At napakadami na nating na-adopt, no? Na mga na-train na, naayos, na, na-behave, no? Na mga dogs natin, which are all rescues doon, ano? Will you recommend, um, our rescues for adoption?
Yes, attorney, I highly recommend yung shelter natin.
Uy.
Kasi uh, dito, attorney, makikita mo na ready na yung aso eh. Uh, kapon na, spay or, or spay or neutered na, uh, natignan pa ng mga vets natin sa A K F, attorney, na well yung condition nila and adaptable na sila. And I can guarantee you guys na yung mga rescued na animals namin is pwede silang i-adopt.
Ayan, 'di ba? Ang sarap pakinggan ano? Kasi alam mo, 'pag nagre-rescue po tayo, ay hindi lamang ito dinadala sa ating Rescue and Rehabilitation Center. Napakarami pong mga ginagawa ang mga tao natin dyan. Kasama na po natin si Don, no? Para po maging ready na ulit sila and trusted na ulit nila ang mga tao. Any message, Don?
And so guys, uh, please consider nyo rin yung aming shelter sa Animal Kingdom Foundation. And before buying a pet, adopt, don't shop.
Yun, importante talaga yun, adopt, don't shop. Thank you so much, Don. And alam mo, uh, I hope this will not be the, the last time, no? Napakarami nating mga dapat pag-usapan about dog behavior, yung ating rehabilitation, yung training and all. And thank you so much for giving us your time.
Yes, attorney. Privilege ko po.
Yes, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa isa na namang makabuluhan at puno ng aral na episode ngayong hapon. Tulad nating mga tao, lahat ng mga alaga nating hayop ay may kanya-kanya ding mga behaviors na ipinapakita nila sa kanilang mga body languages. At ito nga ang kanilang way to communicate sa kanilang mga fur parents at kapwa mga hayop. At syempre, nakita rin natin na kahit mga rescues ng Animal Kingdom Foundation, they all go through behavior rehabilitation program para nga sila ay makarecover sa kanilang mga trauma at para mas mataas ang oportunidad nila na sila ay ma-adopt. Kaya importante alam natin ang behaviors, body languages, ito ay para mas naaayon ng ating response. We help build and develop more compassionate environment at mas promoted at protected ang welfare ng ating mga aso. Dahil hindi lamang tayo may kwento, pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ako po si Attorney Heidi at narito tayo sa Hayop sa Kwento.